Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Luz Valdivia, Sheila Hart, Leonor Rivera, Rona McCullough, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
May limang namumundok ang nakaupo sa isang tolda sa tuktok ng isang bundok na nababalot ng nyebe. Malayelong hangin ang umiihip sa labas. Nagsisiga sila sa isang sulok. Maririnig ang mga tunog ng mababangis na hayop sa masukal na gubat. Nag-uusap ang mga namumundok. Labing limang araw na tayong nasa bundok na ito. At wala pa rin tayong nakikitang yeti o kahit yapak man lang nito. Aba, oo nga, gustong-gusto na natin makakita ng Yeti. Walang nakakaalam kung kailan siya magpapakita. Buti na lang may pain tayo si Lily. <laughs> Pag nakita siya ng Yeti, kukunin siya noon. <laughs> Umalis sila ni John. Hindi na bale. Huwag ka mag-alala. Babalik din sila dito. Alis lang ako saglit ha. Pagbalik ko, tuloy ang misyon natin. Sige Joe, basta sinabi mo. Lumipas ang oras at maggagabi na, ngunit wala pa rin si Joe. Matinding ingay mula sa mga hayop ang naririnig sa kanilang paligid. Nag-alala na ang lahat para kay Joe. Saan ba siya pumunta? Di ba dapat nakabalik na siya dito ngayon? Di kaya napalayo na yon? Delikado pa naman sa labas. Sige, titignan ko.
Lumabas si James sa tolda at narinig niya ang malakas na sigaw mula sa malayo. At kung hindi siya nagkakamali, boses ito ni Joe!
Tulong! Tulungan niyo ako! Tulong! Gomez! Tulong! Bilisan niyo! John!
Hinanap ni James kung saan nanggagaling ang boses at nakita niyang may gumagalaw sa halamanan at may ingay na galing sa mga unggoy. Unti-unting nawawala ang sigaw ni Joe. Tumakbo si James papunta sa kakahuyan para hanapin siya. Pero wala siyang makita. Ngunit may nakita siyang daan patungo sa bundok, puno ng mababangis na lobo sa paligid. At may nakita siyang malalaking yapak. Tinignan niya itong mabuti. Tila galing ang mga yapak sa mga paang tila napakalaki. Biglang sumigaw si James.
Joe! Joe, nasan ka na? Gomez! John! Halika kayo rito!
Ilang saglit pa dumating si Gomez pati na rin sina John at Lily. Ano nangyari, James? Bakit ka sumisigaw? Nasaan si Joe?
Hindi ko nga siya makita. Dito siya dumaan pero hindi ko alam kung saan siya pumunta. Narinig ko siyang sumisigaw at may nakita akong gumagalaw sa banda roon. Kaya pumunta ako dito pero wala naman tao. Pero tignan nyo, merong mga yapak na ubod ng laki.
Napakalaki mga yapak nga. Baka galing yan sa paa ng Yeti. Ano ba kasing ginawa ni Joe at napahamak siya?
Oo nga, ako dapat ang pain. Pero nakakatawa siya. Mahilig kaya ang Yeti sa ganon?
Wala tayong panahon magbiro. Kailangan natin siyang hanapin.
Tara na, hanapin natin kung kanino mga yapak yan. Tinignan nilang lahat ang mga yapak sa lupa. Kumakapal ang nyebe at pagbaba nila sa bundok, natabunan na ang daanan ng nyebe. Tinatawag nila ang pangalan ni Joe. Umaalingaw-ngaw sa kabundukan ang kanilang mga boses. Sa malayo, may nakita silang mahabang anino papalapit sa lawa.
At may kakaibang ingay silang narinig mula doon.
Joe! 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 Asan ka? Joe!
Joe! Nasaan ka na?
Tignan niyo! Andun ang baril ni Joe!
Oo nga, tama ka. Sigurado kong baril ni Joe yan at hindi magandang biro ito.
Hindi! Hindi ito maaari!
May nakita ba kayong yeti o mabangis na hayop?
Wala. May gumagalaw lang doon sa halamanan. Tapos yung sigaw ni Joe, alam kong siya yon.
Sigurado ako, nasa pahamak si Joe ngayon. Nako, dahil sa mga yapak na yan, sigurado akong kinuha si Joe ng isang yeti o isang higanteng halimaw.
Hindi pa natin nakikita ang Yeti. Pero alam nating mapanganib ito. Meron sila mahahabang binti at malalaking paa. Pati ang mga kuko nila, sigurado akong malahigante rin. Sa tingin ko, talagang mapanganib ang mga Yeti. At kinuha nila ang isa sa atin. At dahil gabi na, kailangan na nating bumalik sa tolda. Kung hindi, tayo na ang susunod. Hahanapin natin si Joe bukas na umaga para maliwanag na. Diyos ko, gabayan mo si Joel. Nakakatakot ang dilim nito. Bumalik na tayo. Muling umihip ang malayelong hangin. Naglakad ng pabalik sina John, James Gomez at Lily. Lumalalim na ang gabi. Tumingin si Lily sa may lawa at muling naaninag ang isang mahabang anyo mula sa malayo.
Kawawang Joe, kamusta na kaya siya? Diyos ko, iligtas niyo po siya. Kailangan na natin siyang hanapin bukas sa unang patak ng liwanag.
At bumalik na silang lahat sa tolda. Maliban sa ilaw sa tolda, nababalot ng dilim ang kanilang paligid. Naririnig nila ang atungal ng mababangis na aso sa malayo. Hindi makatulog ang mga magkakaibigan dahil nag-aalala sila kay Joe. Takot na takot sila. Bumangon si John at lumabas sa tolda para umihi. Mag-ingat ka dyan! Huwag kang lalayo! Teka, naihirin ako. Sasama na ako sa'yo!
Salamat kaibigan. Dito lang ako malapit sa tolda. Mabilis lang ako. Hindi ako makikita ng yeti na yun. <laughs>
Huwag na huwag mong kabanggitin yon. Ha, nawala ang kaibigan natin dahil sa kanya.
Ilang saglit pa, narinig ang sigaw ni John.
Diyos ko! Oh, hindi! Hindi maaari!
John, ano nangyayari?
Oh, ayos lang ako pero tingnan mo ang nangyayari sa kawawang tupang yun.
Ano nangyari sa tupa?
Kinain siya ng malaking ahas. Napakasama ng ahas na yun.
Ha? Kahapon Yeti, ngayon naman ahas. Talagang delikado dito.
Agad silang pumasok sa tolda at nag-usap. Kinuha ni John ang kanyang brochure para sa bundok na yun. Tingnan mo, nakasulat sa maliliit na letra. May mga ahas, yeti, mga lobo at nakakalasong mga ibon.
Aba, parang pugad ng kamatayan.
Parang lahat ng hayop dito kakainin at papatayin tayo.
Halika rito, Lily. Sumama ka na sa amin. Mukhang gising ka rin naman ah.
Mahirap matulog sa ganitong sitwasyon. Pati si James paikot-ikot sa tulog niya.
Hindi ako tulog. Naghihintay lang ng liwanag. Hindi tayo makakatulog hanggat wala si Joe.
Nag-usap ang magkakaibigan hanggat magliwanag. Sa hindi kalayuan, maririnig ang sigaw ng mga unggoy malapit sa halamanan. Maririnig din ang tungal ng mga aso, gumagalaw ang mga halaman. Basta maging alerto, huwag aalis na walang kasama. Mukhang bumalik na ang Yeti. Yung anino sa mga halamanan, nagbabanta ng kamatayan sa kung sino mang lalapit doon. Biglang isang tili ng baboy ramo ang bumasag sa katahimikan. Isang dosenang aso ang tumatahol mula sa malayo. At narinig muli ang tunog ng mga unggoy.
Yung ba ang tunog ng mga Yeti? Parang tunog ng unggoy pero mas matinis at nakakabingi.
Naririnig natin siya pero hindi na natin yata siya dapat makita pa.
Tama ka. Parang tayong lumapit sa kamatayan natin kapag ginawa natin yun.
Ilang saglit lang ay tumahimik na ang paligid. Sumilip na ang liwanag ng araw. Lumabas ang magkakaibigan. Pumunta sila sa halamanan at nakita nila muli ang mga yapak. Hinanap nila muli ang kaibigang si Joe. Naghanap sila sa lahat ng sulok pero hindi nila ito nakita. May nakita silang matandang taga-bundok. Tinawag siya ni John.
Paumanhin, Ginoo! Sandali lang po. Uh, dito po ba kayo nakatira?
Oo, dito ako nakatira sa loob ng anim na limang taon.
May nakita po ba kayong Yeti dito?
Oh, sa totoo lang, hindi ko pa siya nakikita. Pero nakita ko na ang mga yapak niya. Narinig ko lang sa mga kwento ng aking lola. Narinig kong mabangis ito at palaging naghahanap na makakain. Kaya siguro ang mga nakakita sa kanya hindi na nabuhay para magkwento.
Marami din ako narinig na kwento. Sige po, alis na po kami. Kung hindi niyo siya nakita ng animnapu't limang taon, wala kaming pag-asa kay Joe.
Hinanap nilang muli ang kaibigan. Ilang saglit pa, tumahimik ang paligid. Mataas ang sikat ng araw. Naghanap sila ng naghanap, ngunit wala silang nakita. Patuloy nilang hinanap ang kaibigang si Joe. Naghanap sila na naghanap pero wala silang nakita.
Maraming kwento tungkol sa Yeti, ngunit walang katibayan na makikita tungkol rito. Mananatiling isang misteryo ang Yeti para sa mga tao.
Ang wakas.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.